Mga dahilan bakit maganda ang pag-i-invest sa condo dahil sa maraming benepisyo na maidudulot nito. Narito ang ilang mga dahilan. Mas mababang presyo. Ang mga condo ay karaniwang mas mura kaysa sa mga single-family homes sa parehong lokasyon. Dahil sa mas maliit na sukat at mas kaunting lupain, mas mababa ang gastos sa paggawa at pagbili ng condo. Ito ay isang malaking pakinabang para sa mga taong nagsisimula palang mag-invest sa real estate o may limitadong budget. Mas mababang gastos sa pagpapanatili. Ang mga condo ay karaniwang may mas mababang gastos sa pagpapanatili kaysa sa mga single-family homes. Ang mga Homeowners Association, HOA, ay karaniwang namamahala sa pagpapanatili ng mga karaniwang lugar, tulad ng mga pasilyo, elevator, at swimming pool. Ang mga may-ari ng condo ay responsable lamang sa pagpapanatili ng kanilang sariling mga unit. Ito ay isang malaking pakinabang para sa mga taong walang oras o kakayahan para sa pagpapanatili ng bahay. Mga amenities. Maraming mga condo ang may mga amenidad na hindi karaniwang matatagpuan sa mga single-family homes, tulad ng mga swimming pool, gym, at mga clubhouse. Ang mga amenidad na ito ay maaaring magdagdag ng halaga sa condo at gawin itong mas kaakit-akit sa mga potensyal na mamimili. Maaari rin itong magbigay ng mas mahusay na pamumuhay para sa mga may-ari ng condo. Seguridad. Ang mga condo ay karaniwang mas ligtas kaysa sa mga single-family homes. Maraming mga condo ang may mga security guard, CCTV camera, at iba pang mga tampok sa seguridad. Ito ay isang malaking pakinabang para sa mga taong naghahanap ng ligtas na lugar upang manirahan. Lokasyon. Ang mga condo ay madalas na matatagpuan sa mga sentro ng lungsod o malapit sa mga pangunahing pasilidad. Ito ay isang malaking pakinabang para sa mga taong nagtatrabaho sa lungsod o gustong magkaroon ng madaling akses sa mga tindahan, restaurant, at iba pang mga pasilidad. Komunidad. Ang mga condo ay nagbibigay ng pagkakataon upang makipag-ugnayan sa mga kapitbahay at bumuo ng isang komunidad. Maraming mga condo ang may mga karaniwang lugar, tulad ng mga swimming pool at mga clubhouse, na nagbibigay ng pagkakataon para sa mga residente na magkita at makipag-ugnayan. Pag-appreciate ng halaga. Ang mga condo ay maaari ring mag-appreciate sa halaga sa paglipas ng panahon. Ang pag-appreciate ng halaga ay depende sa maraming mga kadahilanan, tulad ng lokasyon, kondisyon ng condo, at pangkalahatang kalagayan ng merkado. Ang mga condo na matatagpuan sa mga sentro ng lungsod o malapit sa mga pangunahing pasilidad ay may posibilidad na mag-appreciate ng mas mabilis. Pagpapaupa, rentals. Ang mga condo ay maaari ring upahan para sa kita. Ang kita mula sa pag-upa ay maaaring makatulong sa pagbabayad ng mortgage at iba pang mga gastos sa condo. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang mga condo ay may mga patakaran tungkol sa pag-upa, at maaaring may mga limitasyon sa kung gaano katagal o kung sino ang maaaring magrenta ng condo. Conclusion. Ang pag-i-invest sa condo ay maaaring maging isang magandang opsyon para sa mga taong naghahanap ng mas murang pagpipilian sa real estate, mas mababang gastos sa pagpapanatili, at mga amenidad.
Gayunpaman, mahalagang maunawaan ang mga potensyal na panganib, tulad ng mga homeowners fees, HOA fees, mga patakaran sa pag-upa, at ang posibilidad ng mas mababang pag-appreciate ng halaga kaysa sa mga single-family homes. Mahalagang gumawa ng iyong pananaliksik at makipag-usap sa isang real estate agent o financial advisor bago gumawa ng anumang desisyon sa pag-i-invest.